Hello mga my loves, nandito kami sa Bunnings Warehouse at namili kami niyan. Yan. Mga flowers. Yan. Bumili kami ng floating shelves. Bumili din kami niyan. Yan siya. Tapos ito. Ayan, namili kami niyan. Tapos yun, tatlong malalaking potting mix, fertilizer sa aming roses, at isang malaking pot. Ayan, nandito kami sa Bunnings Warehouse, okay? Ngayon, magkano kaya ang mababayaran ko sa lahat ng yan? Ayan. Magkano kaya ang mababayaran ko? Hulaan ninyo kung magkano lahat yan ang mababayaran ko. Good luck. Pakishare ng ating reels. At mention your non-Rio 10 friends. Yeah, as always. Ayan, magkano kaya ang mababayaran ko sa lahat ng yan? Ayan na siya. Ayan siya. Solar. Mga solar light yan siya. Siya. Ayan siya. Ayan siya. So, nandito kami sa, ayan, ang dami, oh. Ang dami. Oh, what was that? Dami niya. Ayan. So, by the way, nandito kami sa, ano, Bunnings Warehouse. Bunnings Warehouse, kung saan dito na lahat ng kakailanganin niyo sa paggawa ng bahay. Lahat mula paggawa ng bahay hanggang matapos ang bahay, hanggang sa electrical, decors and everything. Nandito na po lahat sa Bunnings Warehouse. Ayan.
Did you figure out which one you want, the color?
So, ayan po siya, no? Ayan. Bunnings Warehouse. Okay. Nandito na po lahat ng kakailanganin niyo. As in lahat, lahat. As in lahat, lahat. So, ayan siya. So, hulaan ninyo kung magkano lahat ang mababayaran ko dyan. Alright, good luck. Please share, mention 10 non-Rio friends. Okay, good luck.